Kabahan na ang Bini at Twice dahil may gustong lumaban sa kanila. At talaga namang palaban dahil kulang man sila sa mga kamay at binti. Hataw na hataw pa rin ang tinatawag na Kaputol Girls. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Sinong nagsabi na ang mga may kamay at paa lang ang kayang sumayaw? Pwes, nagkakamali kayo dyan.
Meet the Kaputol Girls, Mutya from Luzon, Irish from Visayas at Janet from Mindanao. Lahat sila magkakalayo at may kanya-kanyang kapansanan, pero hindi yan naging hadlang para bumuo sila ng grupo last year.
Nakaisip po ako ng Team Kaputol dahil alam ko po na marami talagang putol pero nahihiya po sila. Nahihiya po sila sa disability nila. Kaya naisip kong Team Kaputol dahil putol naman po talaga kami.
Dahil magkakalayo, dinuduet nila sa TikTok ang mga dance videos ng bawat isa, tulad nito.
Mister Dream Boy, Mister Dream Boy.
Pero bakit nga ba nila naisip na magsama-sama?
Na gumawa kami ng duet para makita ng bawat ka-, kapwa namin mga persons with disability na hindi ikahiya yung i-expose yung sarili namin kahit may kapansanan.
Success naman ang kanilang goal dahil may mga kapwa na silang kaputol na gustong sumali sa grupo.
If it's a camera up and hit and it's only you with me when I do.
Pero sa kabila ng masasayang dance videos, hindi raw maiiwasan yung mga bashers o mga nagko-comment ng below the belt.
Masakit din po kasi po sinasabihan ka ng mga hindi maganda pong mga comment. Eh, siyempre po masakit din po sa akin pero hinahayaan ko na lang din po yung mga comment nila.
Kaya ang Kaputol Girls may mensahe sa mga kapwa nila may kapansanan.
Dapat hindi po tayo mahiya, dapat po natin i-expose yung sarili natin, ma-, ma-, maipakita natin kung anong talent na meron tayo, guys.
Huwag sila mawala ng pag-asa, lagi silang manalig sa Panginoon kasi ito namang mga kapansanan po na, na namin or natin, hindi po ito ibinigay ng Panginoon kung hindi po natin kaya, di ba?
Yung mga masasamang sinasabi ng iwa, ng iba, gawin po natin silang inspirasyon na kahit may kapansanan tayo, may mararating sa, may mararating tayo sa buhay at kaya nating gawin yung mga bagay na kayang gawin ng mga normal.
Ang Kaputol Girls ay pwedeng magsilbing inspirasyon sa mga kapwa nila may kapansanan. Kaya sa mga bashers dyan, libre lang po ang maging mabuti sa kapwa. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.